Mainit pa rin ang usapin tungkol sa sigalot sa pagitan nina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo, lalo na matapos ang pagkakadawit ng Swedish photographer na si Pernilla Sjoo sa kanilang away. Sa panayam ni Ogie Diaz, diretsahang naglabas ng saloobin si Derek Ramsay tungkol sa isyu, at tila hindi niya nagustuhan ang paraan ng paghawak nina Andi at Philmar sa kanilang problema. Ipinagtanggol ni Derek ang kanyang kaibigang si Pernilla, na ngayon ay nakakaranas umano ng matinding pangbabash at takot lumabas sa publiko. May matapang siyang hamon kay Philmar na magpakalalaki, at akuin ang kanyang pagkakamali. “I wish Philmar will have the balls to be a man. Magpakalalaki ka, Derek Ramsay.” Hindi pa doon natapos ang matapang na pahayag ng aktor. Ayon kay Derek, si Philmar ang dapat managot sa kanyang naging desisyon na magpa-matching tattoo kay Pernilla, lalo na pagkatapos ng away nila ni Andi. Pinuna niya rin ang kawalan ng aksyon ni Philmar upang protektahan si Pernilla mula sa mga masasakit na salita ng netizens. Naniniwala siyang hindi tama ang ginawa ni Andi na paglalantad ng kanilang away sa social media, na siyang nagdulot ng matinding kontrobersya. “Hindi kita kaaway, Andi. Hindi kita kaaway, Philmar. Ang inaano ko lang, mali yung ginawa nyo.” Bukod kay Philmar, may diretsong mensahe rin si Derek para kay Andi Eigenmann. Ayon sa kanya, dapat sana'y hindi inilabas ni Andi sa publiko ang kanilang away dahil ito ang naging dahilan ng pambabatikos kay Pernilla. “I'm sorry, Andi, but what was your intent for this? 'Cause right now, I'm believing it was to destroy Pern and hurt Pern." Iginiit ni Derek na hindi dapat ginawa ni Andi ang paglalantad ng kanilang away kung wala itong layunin na siraan ang ibang tao. Hindi rin pinalampas ni Derek ang pananahimik ni Philmar sa issue. Ayon sa kanya, kung talagang may respeto si Philmar sa kanyang pamilya at kaibigan, dapat niyang akuin ang kanyang naging pagkakamali. “Philmar, you should have handled that in private. The problem is you got a tattoo with Pern. That's eighty percent your fault." Ayon kay Derek, ang hindi pag-amin ni Philmar sa kanyang pagkakamali ay isa sa dahilan kung bakit siya nawawala ng respeto dito. “And for you not to have the balls to stand up and say it's all on me, I wronged my wife, I wronged my friend. Own it and maybe I will have some respect for you." Nais ni Derek na si Philmar mismo ang yumako sa kanyang naging pagkakamali at aminin na siya ang may kasalanan sa nangyari. Mainit pa rin ang usapin tungkol sa sigalot sa pagitan nina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo, lalo na matapos ang pagkakadawit ng Swedish photographer na si Pernilla Sjoo sa kanilang away. Sa panayam ni Ogie Diaz, diretsahang naglabas ng saloobin si Derek Ramsay tungkol sa isyu, at tila hindi niya nagustuhan ang paraan ng paghawak nina Andi at Philmar sa kanilang problema. Ipinagtanggol ni Derek ang kanyang kaibigang si Pernilla, na ngayon ay nakakaranas umano ng matinding pangbabash at takot lumabas sa publiko. May matapang siyang hamon kay Philmar na magpakalalaki, at akuin ang kanyang pagkakamali.
I wish Philmar will have the balls to be a man. Magpakalalaki ka, Derek Ramsay. Hindi pa doon natapos ang matapang na pahayag ng aktor. Ayon kay Derek, si Philmar ang dapat managot sa kanyang naging desisyon na magpa-matching tattoo kay Pernilla, lalo na pagkatapos ng away nila ni Andi. Pinuna niya rin ang kawalan ng aksyon ni Philmar upang protektahan si Pernilla mula sa mga masasakit na salita ng netizens. Naniniwala siyang hindi tama ang ginawa ni Andi na paglalantad ng kanilang away sa social media na siyang nagdulot ng matinding kontrobersya. Hindi kita kaaway, Andi. Hindi kita kaaway, Philmar. Ang inaano ko lang, mali yung ginawa niyo. Bukod kay Philmar, may diretsong mensahe rin si Derek para kay Andi Eigenmann. Ayon sa kanya, dapat sana'y hindi inilabas ni Andi sa publiko ang kanilang away dahil ito ang naging dahilan ng pambabatikos kay Pernilla. I'm sorry, Andi, but what was your intent for this? 'Cause right now, I'm believing it was to destroy Pern and hurt Pern. Iginiit ni Derek na hindi dapat ginawa ni Andi ang paglalantad ng kanilang away kung wala itong layunin na siraan ng ibang tao. Hindi rin pinalampas ni Derek ang pananahimik ni Philmar sa issue. Ayon sa kanya, kung talagang may respeto si Philmar sa kanyang pamilya at kaibigan, dapat niyang akuin ang kanyang naging pagkakamali. Philmar, you should have handled that in private. The problem is you got a tattoo with Pern. That's eighty percent your fault. Ayon kay Derek, ang hindi pag-amin ni Philmar sa kanyang pagkakamali ay isa sa dahilan kung bakit siya nawawala ng respeto dito. And for you not to have the balls to stand up and say it's all on me, I wronged my wife, I wronged my friend. Own it and maybe I will have some respect for you. Nais ni Derek na si Philmar mismo ang yumako sa kanyang naging pagkakamali at aminin na siya ang may kasalanan sa nangyari.